Sigaw mo.
Oo, meron yan. Si Ramon. Ang daming kunin ko nga yung pinicturan ko.
Ano to, rose to, teta hat? Ay. Ang ganda ng rose namin, no. Wow, ang ganda ng rose.
Ate, wala pa si Jaje.
Ate Mares.
Picture pa more.
Ito, oh.
Picture pa more.
Di, doon tayo. Ah, ang ganda.
Ganda.
Ang ganda, no?
Oo.
Wala nga daw dun sabi ni Sister Okay, okay.
Yes, I do.
Mag-binding na tayo doon doon.
Oh, sige.
Malamok diyan.
Ganda.
Hmm. Eh, paano ilagay? <laughs> Hindi ko na alam ilagay.
Ganda.
Saglit lang. Pagalitan tayo ni Papa.
Ay, ay, hindi ko pa nai...
Kanina nga kinuha. Hindi, kanina nga kinuha ko.
Okay lang. Oh.
Sabi ko wala.
Go!
Lelot mais, lelot munggo, yung tawag namin dyan.
Oh. Oh, mahaw, mahaw, mahaw. Oh.
Eh, oo.
Ah.
Ako parang gitna ba yung gusto mo o parang nasa tagiliran?
Pwede rin sa side.
Dito, di ba?
Buhok na ngayon ang kinakain.
Aroy, aroy, nasa bunutan na.
Paano ba yung ginagawa ganun?
Tiga ganun, ganun lang para may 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 zigzag siya style.
May style.
Nasaan na yun? Nawala yun.
Be?
Ande, an, idiin mong konti.
Kaya nga.
Dalawa, dalawa.
Ano, ano?
Ay, lagay mo na, bilis!
Oo, bigyan mo na lang ng dalawa.
After, after po ng
Thank you po. Thank you po.
Makadaan.
Ibigin ka namin, O Diyos. Hallelujah. As we continue to praise you, Lord, bless our lips, bless our hearts, oh hallelujah. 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 Yes, Lord. Diyos, ibigin kita, aking Panginoon.
Minsan pa, wala nang mas mahalaga, tunay na ang Diyos. Kundi, O God, lagi kang makasama. Sabi, iibigin kita. Di kita maipagpapalit. Di kita maipagpapalit.
To God be the glory.
Na, na.